Hey there, Inquirer family! Maligayang pagbabalik sa aming channel, kung saan ihahatid namin sa inyo ang lahat ng pinakabago at pinakakapanapanabik na balita sa Filipino entertainment, showbiz, at higit pa. Ngayon, mayroon kaming isang espesyal na tampok sa isa sa mga pinakamainit na bituin sa Hollywood, si Liza Soberano. Tama, si Liza ay gumagawa ng mga wave sa internasyonal na eksena, at dadalhin ka namin sa likod ng mga eksena ng kanyang pinakanakakagulat na mga kaganapan. Sa amin, hindi mo gustong makaligtaan ang isang ito. So, kilala mo siya from hit shows and movies in the Philippines, but now Liza Soberano is taking Hollywood by storm with her breathtaking style and undeniable talent. Recently, she attended Vanity Fair and Instagram's exclusive Varieties, a Night for Young Hollywood party at the famed Bar Marmont in Los Angeles, and let's just say, she turned the spotlight and stole. Let's talk about that outfit. Pinahanga ni Liza Soberano ang lahat sa kanyang show-stopping ensemble, wearing a really magnificent creation from Ashi Studio. This is not just any dress, folks, it's a statement. The gown featured a striking combination of metallic elements and fur, giving it an edgy but luxurious look. Made Liza both effortlessly and ex-expressed. Crafted with precision, the gown brought together futuristic metallic sheen and the plush texture of fur, merged two very distinct elements into a cohesive masterpiece. And as if the gown wasn't enough to elevate her, she paired it with matching Jimmy Choo heels, making her walk on that red carpet even more powerful and graceful. Can you imagine the momentless this moment? Spotlight. At huwag nating kalimutan ang nakakasilaw na mga diamante mula sa Shay Jewelry na nagdaragdag ng perpektong dami ng kislap at ningning. Ang mga brilyante na iyon, kasama ng kanyang walang kamali-mali na gown at accessories, ay tunay na nagpaningning kay Liza na parang bituin, parehong literal at matalinghaga. Hindi nakakagulat na inimbitahan si Liza sa isang event na ganito ang kalibre. Ang A Night for Young Hollywood ay isang prestihiyosong affair na pinagsasama-sama ang pinakamaliwanag na sumisikat na mga bituin sa entertainment industry, at nandoon si Liza, kasama nila, na ipinapakita sa mundo kung ano ang maidudulot ng talentong Pilipino sa pandaigdigang yugto. Ngayon, sa likod ng bawat hindi kapanipaniwalang sandali ng fashion ay isang kahanga-hangang stylist, at sa kaso ni Liza, ang stylist na iyon ay walang iba kundi si Maeve Reilly.
Si Maeve ay isang powerhouse sa Hollywood, na kilala sa pag-create ng pinaka-estilo at hindi malilimutang hitsura para sa ilan sa mga pinakamalaking bituin sa industriya. At siya ang henyo sa likod ng nakamamanghang grupo ni Liza sa kaganapan ng Vanity Fair. Nauna nang nakatrabaho ni Maeve ang iba pang mga kilalang tao, tulad ng Filipino model na si Kelsey Merritt, na naging ulo sa Golden Globes noong unang bahagi ng taong ito. Si Reilly ay gumawa ng pangalan para sa kanyang sarili sa pamamagitan ng pagyakap sa mga matatapang na pagpipilian at paglikha ng mga hitsura na parehong kakaiba at hindi malilimutan. Hindi nakakagulat na pinagkatiwalaan siya ni Liza na iestilo siya para sa isang mahalagang gabi. I mean, it takes a certain level of confidence to pull off a dress like that, and with Maeve's direction, Liza really showed the world that she's ready for the international spotlight. Together, they've created a look that is both iconic and effortlessly chic. And trust me, we're going to be seeing a lot more of this dynamic duo. Ngayon, let's take a moment to appreciate just how far Liza has come. Mula sa pagbibida sa mga hit Filipino T V shows tulad ng Everyday I Love You at Alone Together, hanggang sa paggawa ng kanyang marka sa silver screen, si Liza ay palaging kilala sa kanyang kagandahan, kagandahan, at hindi maikakailang talento sa pag-arte. Ngunit ang paglipat niya sa Hollywood ay isang bagong kabanata sa kanyang karera.